I-explain ko na lang para binuksan mo na rin lang, no? Di ba?
Hindi ako na ano eh.
Hardiflex. Ito, wala. Ito, wala na talaga. Okay. Ay ba? Ayan yung ano niya.
Yung chocolate bar.
Oo.
Po kayo doon.
Oh, dali, bilis. Bilis.
Ay, wala nang laman.
Mahapdi sa mata eh, pero hindi ka pa na-hapdi yan. Ay, what? Focus ko.
Okay na po. Ay, wala nang laman talaga lahat to.
Focus ko.
Palitin na to yun, oh. Hanggang dito. Kaya wala nang laman yung isa na to.
Okay. At least, at least nakikita ni ate yung diferensya.
Ang problema eh.
Oo, wala eh.
Kaya talagang dapat di ako, baka sakaling yung mga pader, binuga ko yung pader para huwag siya dumaan.
Ha?
Yung pader po, binuga ko yung pader.
Oh.
Yung pag, ano para kasi yan sa pader, pwede silang dumaan eh.
Pa paikot, oo. Da, kay, dadaan sila kahit semento?
Oh, dadaan. Ito, binuga. Dito pala sila dumaan eh.
Dito sa Amba.
Oh, ayan oh.
Amba naman, gustong gusto talaga nila, di ba? Di ba? Ay, ay, shit, shit. Ang dami, ang dami. Ang dami. For example, hindi mo na-spray ang amba, mamamatay ba sila? No. Nakabalik na po. Yung kisame. Nakaano na. So, naka-skim coat na. Bukas nilang pipinturahan kasi kailangan matuyo yung skim coat. Tapos, tapos, ito, ayan na yung binutas. So, pansamantala, ganito muna yung, ano, bukas na lang pipinturahan kasi basa pa. So, ito yung binaklas, uh, binuka. So, ito, mananatiling ganito na lang to. Pero na-spray na ni Kuya to hanggang dun sa second floor ng cabinet. Kasi nagsisimula na rin dun.
Ayan o, puro ano yun.
Ayun, ayun!
Ayan o.
Oh, nakikita ko na. Ramdaman mo.
Ayan o, ito wala na to eh.
Wala na.
Oh.
Siguro dyan nagbabakuntang ko rin babo. Oh.
Ano pati tanggal mo?
Tinakpan na namin mga ano te, pinantakip doon ng dinalahan namin dito. Yan. Spray na niya kanina yan, tsaka to. To.
Sa loob din ko kayo.
Pangalawa na, pangalawa na ngayon, no? Hindi, in-spray mo na kanina, di ba? Doon, tapos bumalik ka ulit, di ba?
Babalik pa lang yun.
Ah, tapos pasisingawin natin, spray mo ulit mamaya.
Oo, oh, hindi oh. Dodo.
Ayan, kasi kailangan makita ni ate, durog na durog na.
Aba.
Shit. Teka niyan, baka hindi masin. Ito yung tinanggal, ito na yung binalik. Okay. So, dire-diretso na yan hanggang paglagay niya, hanggang mapintura niya. So, lalagyan. Binago din namin yun kasi may tama din. Okay. Charan! Ayan, may screen na. May screen na. Tutulo yan. Dahil manalas.
Hindi talaga yun, dapat talaga.
Pero ito, so far wala ba akong nakikita? Tama ba? Baka baliktad ah.
Hindi.
Tama?
Pagpunta lang talaga yung gulong niya.
Na yung screen ni Simon. Hindi ko na palalagyan ng screen yung buong bakal kasi may sliding window naman pala to. So, ito na lang screen pinalitan, no? Okay. Kapag yan nasira, ewan ko na lang. Palalagyan ko pa ba to? Palalagyan ko pa ng screen. Yung naka-screen na mula doon hanggang doon. Tapos naka-screen na yan. Okay? Ayan.
Ay, sabi ko di ba?
<laughs> Malinis na. Wala alikabok. Pinunasan nila ang kama. Pinagpag nila ito, oh. Hindi ko alam saan galing itong isa. Dalawa pala to. I don't know. Saan galing itong isa, no? Ewan ko, inayos ni Bapa. Yan. So, walang alikabok. Walang alikabok. Walang alikabok. Walang alikabok. Minantong metong dala rin.